Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon po ay lunis na naman. Kaya ngayon po ay ituturo na naman sa atin natin sa inyo ang isa na namang pampaswerte. Ano po ba ang pampaswerte ito? kung kayo po ay mahilig tumaya sa mga sugal, narito po ang ating maaaring gawin upang tayo ay laging siswertehe. Ngunit muli, bago po natin ito gagawin, tiyakin po lamang na kayo ay may isang daang porsyentong paniniwala sa mga ganito upang ang inyong mga kahilingan ay magkakatotoo. Kung kayo po ay may duda at talagang hindi naniniwala sa ganito, wag na lamang po tayong magsayang ng ating panahon at oras dahil wala rin pong mangyayari. Ngunit kung kayo ay naniniwala sa ganito, halika, manood tayo at gagawin natin ang pampaswerteng ito upang tayo ay swertihin sa ating pagtataya ng mga sugal, lalo na kung ikaw ay mananaya sa mga luto yung mga ganyan. So narito po ang ating mga kailangan. Gagawin po natin ito ng alas 6.30 ng umaga hanggang alas 8 habang tayo ay nakaharap sa silangan ng araw ng Martes or kaya naman ay Biyernes or kaya po ngayong full moon 26 pwedeng pwede po natin ito gawin ngayong full moon pag full moon po ay kahit anong ah, kahit anong oras ay pwedeng pwede natin itong gawin sa araw ng full moon So narito po ang ating kailangan gawin. Siyempre bago natin ito gagawin, siguraduhin po natin na tayo ay may positibong isipan habang ito ay ating Ginagawa. Yung clear ang ating isipan kung wala tayong uh, mga inaalala, kundi ito lamang uh, habang ini-enjoy natin ang ating ginagawang pampaswerteng ito. So unang-una po ang kailangan natin dito ay asin. So ayan, kalahating asin. Pwede po kayong gumamit ng shot glass or pwede po kayong gumamit ng maliit na baso or kaya naman ay maliit na garapon. So ayan, ito lamang po ang ating kailangan, asin, na shot glass kailangan mo ng isang butil na bawang. Mas mainam kung yung inyong bawang ay yung mayroon na pong ano, yung mayroon na parang patubo. Kailangan natin ng luya. Ayan pong ating luya. Maliit na maliit lang po na luya at isang dahon ng laurel. So ayan. Ano po ang atong unang-unang gagawin? ang ating pungunang gagawin ay kuhanin mo ang bawang at ilubog mo ito dito sa ating asin. Yeah, ilulubog natin ang ating bawang. At isunod natin ilubog ang ating luya katabi ng ating bawang. So ayan na po ang ating luya at bawang. Ngayon ay kuhanin mo ang isang dahon ng laurel. Ngayon, hawakan mo sa iyong kanang kamay ang dahon ng laurel at saka mo usalin ang iyong mga kahilingan. Halimbawa, ikaw ang magdadala dahon ng laurel. Ikaw ang magdadala sa akin ng swerte. Siswertehin ako sa anumang uri ng sugal na aking tatayaan. Ang swerte ay mapapasa akin sa anumang uras. Yan, hilingin mo yan. At pagkatapos po, ay ilagay mo dito ang ating dahon ng laurel. Ngayon po, bago ka tumaya, isulat mo sa papel ang iyong mga numero na iyong tatayaan. Halimbawa, ikaw ay tataya ng ano ba 'yung mga sinasabi ni Luto or um isid Ayan. Bago mo po 'yan uh, bago mo bago ka pumunta doon sa iyong tatayaan, ay isulat mo sa papel ang mga numerong ito at ipatong mo muna dito sa ating garapon or sa baso. So ilagay mo muna yung papel. Halimbawa, ito na yung yung papel na yung sinulatan, ilagay mo muna yan diyan. Ilagay mo muna yan diyan at sabihin mo, si siswertihin ito, siswertihin itong numero na ito. Pagkatapos ay saka ka pumunta kung saan ka man pupunta yung tatayaan, saan ka man pwedeng magtaya ng uh, numero na yon. Pagkatapos po, pagka-uwi mo, ay dito mo rin ipatong yung papel na yon nung ah uh, yung halimbawa yung sa luto di ba may mga ibinibigay silang parang resibo dito mo rin ipatong dito sa ating um, baso or sa inyong garapon basta po tiyakin na kayo ay may isang daang porsyentong paniniwala sa inyong mga ginagawa so ayan guys maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat